Oh. Okay. Kailangan malinis. Panay ang ulan eh. Kaya laging maputik ito. Panay naman ang linis. Yan ang hassle ng tag-ulan. Ah.
Kalago ng ano ni <laughs>
Oh, ha? Yan ang aming uh, routine pag tag-ulan. Mahassle dahil mayat maya ang linis ng mga kainan.
At inuman.
At inuman. Tapos na silang kumain ngayon. Umiinom na lang sila. Tinanggal ko na rin yung mga kainan. Pagkatapos kumain, tinanggal ko na para kung umulan man, mamaya-mayang konti, may minus linis na. Kasi malilinis na yun eh. Kumain lang sila, tinaob ko na.
Advance ka mag-isip.
Para no germs included. Well, ngayong araw na to, no? Kung mapapansin nyo, malinis. Kasi maaga ako nagwalis eh. Ah, kita nyo ba?
Yes.
Oh. Diba?
Yes.
Ngayong araw na ito, no? Ah, ang araw na talagang sa sobrang ulan, naaawa ko dun sa inahin na isang Gilmore na kapatid nung nag, nagsisiw. Aayusin namin yung kanyang pinagpupugaran na may itlog. Naglilimlim na siya. Lalagyan ko lang ng bubong, tsaka kasi yung pinagpugaran niya, makikita nyo mamaya, talagang parang jungle. Mahirap doon kasi baka may ahas eh. Okay na sa akin na magkanda leche-leche yung mga itlog na yun na wag lang matuka ng ahas eh. Kasi pag natuka ka ng ahas, cobra, no?
Wala na.
Hindi ka na makakapag-alaga ng manok kasi matetegi ka. Matetegi ka, no? Kaya pagkatapos mag maglinis, nagpakain na ako para maasikaso namin mabuti yung magiging uh, aming pagkakabala ngayong araw na ito. Tapos lalagyan namin ng ano yung mga itlog. Nangitlog siya sa mga tuyong dahon. Kinapa ko yung yung ilalim basa. So ngayon, pupuntahan natin. Dali, tatapusin ko muna itong pinapainom. <laughs> Ito, ma malilinis. You know. Ito si Malagandang, oh. Ayan, oh. Di pa siya tapos maglugon.
Tulugin niya pa rin.
Meron pa siya nalalaglag. Pero yung buntot niya, ayan, kumpleto na. Pinapatanda na lang kumbaga. Pinapagulang na lang yung mga balahibo.
Yan, kompleto na yung balahibo niya sa buntot. Siguro hahaba pa ng konti, konti. May mga bagong balahibo pa siyang nalalagas eh. Ayan, ayan, ito na ang tubig mo. Tapos mo kumain, kailangan kang uminom.
Yes.
Plain water lang muna ngayon. Dahil rest day nila sa lahat ng mga vitamins. Meron silang two days na walang vitamins sa pagkain at sa inumin. Kasi kailangan nagre-rest din yung kanilang system.
Magkasunod bang araw na yun? Hindi.
Magkasunod na araw, dalawang sunod na araw sa pagkain vitamins, tatlong sunod na araw sa inumin vitamins, tapos rest ng dalawang araw na walang anumang vitamins sa katawan.
Okay.
Para ma-utilize muna nila lahat yung mga stored vitamins. Malinis na naman. Kakarga na naman ng bago, di ba?
Mm-mm.
Parang ano yan, parang pichil. Pag matagal mo siyang ginagamit, siyempre lilinisan mo rin. Mamumuo yung mga, ano dyan, mga gunks and
Mm-mm.
mm, mga dumi-dumi.
Ay, sorry. Chupa laking lele ko yung Macho Gapito.
Si Macho Gapito, pa, ano na rin, pagulang na rin yung mga
Maganda yung ano ni Macho Gapito. Yung kanyang natanggal na mga buhok. Buhok. <laughs> Mga balahibo, okay na. Macho Gapito, come here. Patingin ako. Patingin sila, patingin sila sa'yo.
yung buntot niya, gumaganda na.
Dali na. Patingin sila, oh. Ayan na. Bala mo ostrich ka.
<laughs> Turkey neck, ang tawag nila dyan eh. Turkey neck.
Oh?
Oo.
Naked neck chicken.
Naked neck, turkey neck. Nandito ako ngayon sa isang liblib na lugar.
Pakaliblib mo naman.
<laughs> Sa likod to ng ano? Sa likod to ng tambakan. Yan. Dito nang itlog yung, you know, doon siya nang itlog. Yun. two, four, six, eight, ten. ten na itlog. Pero,
Uy, dahon.
nababasa yung lugar niya, no? May part na yung nababasa.
May part na hindi. Oh. Four, eight, ten.
ten.
Ten eggs. Pero hindi naman totally nabasa.
Okay, tingnan natin. Okay naman.
Mm-mm.
Diyan ang itlog yung isa, kaya hindi namin makandling. Malayo. Tsaka delikado. May baka may ahas dyan. Tingnan nyo naman ang yung lugar. <laughs>
Baka secretive niya.
Oh. Well, yan ang mga off-season na breeding yan. Ngayon pa lang ang priming.
Oh. Ayume?
Wow.
Kanano?
Kumula na.
Mm-mm.
Bula pa mo ah. Silipan tanong kaya?
Wah.
O sige, sisilipin na rin. Ang daming <laughs> insekto. Ah, kukuha muna ng panilip ha.
Makanano? Sige.
Medyo dark naman dito sa loob eh.
Sige. Alis na muna ako.
Mm-mm. Kuha muna ng flashlight. Ini.
I saw T V.
Ini.
Mm-mm.
Ini.
Atin.
Ini.
Atin.
Ini.
Atin.
Daddy, he is behind you. He is behind you.
Atin.
Wala yung airsac eh.
Ita, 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 ita.
Atin niya. Pero, ano,
Do the ball. Atin.
Are you gonna eat the chickens?
tin. Tin.
No.
I thought you're gonna cook them.
No, we're going to hatch them. Ilan yan?
two, four, six, seven.
Seven goods.
Yung ebon. <laughs>
Oh.
Oh, kailangan alyo mo talan din eh.
Hawakan ko.
No! No!
Mm-hmm.
Wah.
Hindi yan maano, ma, mabarekoto.
Aliya.
Oh.
Yan.
Okay na. Eh, okay na.
Oh, tingnan mo na doon. Silipin mo na doon.
Masirap ko naman dito, oh.
Sa taas.
Mm-hmm. Goods na yan.
Basta wag lang ilipat.
Bakit kasi hindi pwedeng ilipat?
Iwanan. Pumasok na. Dito na. Umano na siya. Ah, umupo na sa mga itlog. Well, mabilis na lang to, no? Titignan na natin mabilis para hindi siya maistorbo. Oh.
Okay.
Take it away.
Sige lang.
Sige nga. Dahan-dahan ha, baka siya mabulabog.
Mm-mm.
Yun. Inupuan niya, mga kaibigan. Binaligtad ko lang yung ano kanina, yung sapin. Para nakikita niya yung itlog. Kasi puti yung unang sapin eh. Yung, yung puti ang nilagay ko sa baba. Nilagay ko yung dark sa taas para kita niya yung itlog kaagad. So ayan ang... Diba?
Hindi mo aakalain may pugad.
Hindi mo akalain nandyan siya. <laughs> Pero nilagyan ko na ng bubong. Ayan, ha? May bubong na.
Ah, ah.
Kahit umulan yan, may, bago pa yung bubong, merong tarp sa baba.
Tarp.
May sako pa yan sa taas. Para talagang totally, kumbaga sa ano, safe na safe sa, hindi naman mahahangin ha, kasi nga dahil sa tignan mo naman. Ha.
Mm-mm.
Mahahangin man ng umanggi man, hindi siya mahanggian. Tsaka less ang bagsak ng tubig dyan kasi maraming dahon. No? Ha? So paano mga kaibigan, hindi na natin siya istorbohin hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Oh.
Paalam!
Tasan? Yun.
Ayun.